Magandang araw. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang nakatagong katotohanan na mensahe tungkol sa krus ni Kristo. Unang-una, dapat nating malaman kung saan nanggaling ang krus at bakit dito pinatay ang Panginoong Hesus. Ang pagpako sa krus ay isa sa pinakamasakit na parusang kamatayan ng sinaunang Roma. Kaya ito tinawag nilang sumpa. Ngunit hindi ito ang tanging paraan ng pagpapatupad ng parusang kamatayan. Ang mga Romano ay may iba't ibang paraan na pagpatay sa mga kriminal depende sa kanilang krimen, sa kanilang katayuan sa lipunan. Ang pagpapatupad sa kanilang parusang kamatayan ay kakaiba para sa kanilang sariling mga mamamayan at kakaiba naman para sa mga hindi nila mamamayan. Narito ang ilang karaniwang paraan ng pagpapatupad ng parusang kamatayan sa sinaunang Roma. Pagpugot ng ulo. Ito ay isang mas mabilis at mas maayos na paraan ng pagpatay na karaniwang ginagawa sa mga mamamayan ng Roma. Ang pagpugot ng ulo ay ginagawa ng isang propesyonal na tagapagpatupad na gumagamit ng isang espada. Ang pagsusunog. Ang pagsusunog ay isang paraan ng pagpatay na ginagamit sa mga kriminal na nagkasala ng mga krimen tulad ng pagtataksil at pagsunog. Pagpakain sa mga hayop. Ang mga kriminal ay nilalagay sa isang arena kasama ang mga ligaw na mga hayop tulad ng mga leon at mga oso upang makipaglaban hanggang sa kanilang kamatayan. At ang pinakamatinding parusa ay ang pagpako sa krus. Ito ang pinakakaraniwang paraan ng pagpatay sa mga kriminal na hindi mamamayan ng Roma, lalo na sa mga alipin at mga rebelde. Ang pagpako sa krus ay isang napakasakit at nakakahiyang paraan sa pagpatay. Itinuturing itong isang sumpa na nagdudulot ng matinding pagdurusa sa isang biktima. At dahil sa ito ay isang sumpa, kung kaya maraming simbahan ngayon ang nagtatakwil sa krus sa kadahilanan na dito pinatay ang ating Panginoong Hesus. Ngunit ayon sa paniniwala ng simbahang Katoliko, ang krus ay may malaking kaugnayan sa kanilang kalayaan mula sa kasalanan. Mahalagang tandaan na ang pagkamatay ni Hesus sa krus ay isang kaganapan na may malalim na kahulugan para sa mga Kristiyano. Ito ay isang simbolo ng kanyang pag-ibig, sakripisyo at pagtubos para sa sangkatauhan.
Pakinggan natin kung anong sinasabi ng kasulatan ayon sa sulat ni Apostol Pablo sa taga-Korinto, Kapitulo uno, versikulo labing walo. Ay ganito ang kaniyang pamamahayag tungkol sa krus. Ang mensahe tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan para sa mga taong napapahamak. Ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos para sa ating mga naliligtas. Dahil dito, kung noon ang mensahe ng krus para sa taga-Roma ay isang sumpa, ngunit nang matapos namatay si Jesus, ito ay nagiging panalangin para sa ating mga Kristiyanos dahil ito pala ang kapangyarihan ni Jesus para tubusin ang ating mga kasalanan ayon kay Apostol Pablo. Ngunit hindi pa rin natin maiwasan na may mga simbahan na walang respeto sa krus ni Kristo. At ito ang sinasabi ng kasulatan. Ayon sa sulat ni Apostol Pablo sa taga-Pilipos Kapitulo tres, versikulo labing walo, ganito ang sinasabi niya: Sapagkat tulad ng madalas kong sinasabi sa inyo noon at ngayoy luhaang inuulit ko, marami ang namumuhay bilang mga kaaway ng krus ni Kristo. Kaya ngayon, hindi na tayo manibago pa na may mga taong nagtatakwil sa mensahe ng krus ni Kristo. Kaya ganoon na lang ang pagbibigay ng kahalagaan ng krus para sa mga Katoliko. Dahil para sa kanila ito ay hindi na isang sumpa, kung hindi isang ganap na na grasya mula sa Diyos. Kaya ang pagsa-sign of the cross ng mga Katoliko ay napakalaking karangalan para sa kanila at hindi nila ito ikinahihiya dahil ito ang tanda ng pagmamahal at panalangin ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikinig hanggang sa sunod nating video.